Mga solo parents sa Mandaue City nga gadawatan og minimum wage o mas ubos pa makadawat og ayuda gikan sa gobyerno sa siyudad sa Mandaue. Ang report ni Nico Serino.
Pasalamat nino sa
Personal nga mitambong sa sesyon sa City Council ang chapter president sa mga Solo Parents Organization sa Mandaue. Misaksi sila sa pagpapasar sa ordinansa sa ayuda para kanila. Aprobado na sa third reading ang pagpanghatag og cash subsidy sa mga qualified solo parents. Tag 1,000 pesos kada buwan ang ihatag sa mga solo parents nga nagdawat og minimum wage o mas ubos pa nga suhulan. Dunay requirements ug validation nga himuon.
Tan-awon ang requirements sa solo parent kung pasado ba gid sila.
Pasado ka.
Katong sa CSWS office.
Earning minimum wage and below, and then ang bata na anila o sila mo'y ga kuan sa bata.
Sa Mandaue City, dunay kapin sa 2,000 ka mga rehistradong solo parents ug mga gibana-banang 700 kapin ang kwalipikado nga makadawat sa ayuda. Kining presidente sa chapter organization sa Barangay Basak nag-eskwela karon og nursing. Nakadesisyon siya nga moeskwela aron makabot ang iyang gipangandoy para sa kaugalingon ug sa iyang anak.
Financially, emotionally, tanan. While nag-eskwela pa sa ko.
Kung maapod-apod na ang ayuda, lakip sa madawat nila sugod ni atong Enero karong tuiga. Una niini, ang syudad mipasar sab og ordinansa sa ayuda para sa mga solo parent organization presidents nga nagunang makadawat og assistance gikan sa dakbayan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.